Nasa harapan ng isang hardware, but unfortunately, iniiwan nila yung mga equipments nila na isang buwan na na hindi umaandar. Iniiwan, walang gulong eh.
Walang plaka.
Walang lisensya.
Walang lisensya. Wala lahat.
O di, sampan nyo na.
O, isampa nyo na!
Hi everyone! Marami tayong kababayan na nagtatayo ng negosyo pero ginagamit ang kalsada bilang paradahan ng mga sasakyang nasira. Sa video na ito ay panoorin natin ang magandang pag-aayos ni Sir Gabriel Go kasama ang MMDA sa mga sasakyang nakasagabal sa kalsada. Panoorin natin ang video na ito.
So, 10 a.m., andito po tayo sa Moriones. Tutuloy po tayo sa Dagupan, all the way to Tayuman. Then afterwards, magka-Carlos Palanca po tayo. Simultaneous po yung operation natin ngayong araw. Actually, ito yung magiging ano natin, no, format when we do operations under this, ano, no, yung task force road clearing po natin. We will not only intensify but double and triple up the efforts when it comes to clearing. So tulad po ngayong araw, inumpisahan po natin yung holistic approach po natin. Kasama natin ang LGU ng Maynila, ang DPS, para po sa mga yung mga kailangan kalat, yung mga kailangan alisin ng mga waste materials sa kalsada, sila po kukuha. Then at the same time, meron po tayong simultaneous operation sa San Juan, kasama po ang LGU. Then meron din po tayo as of the moment ongoing, kasama po ang ating Team A, which is dyan po sa Blumentritt Extension, kasama din po ang SCOG po natin. So tuloy-tuloy po ang mga operations po natin, simultaneous, not just two, but more than two operations in just one strike.
Tingnan natin ang tricycle na ito na hindi man lang itinabi habang pinapalitan ng gulong at nakaharang sa gitna ng kalsada.
Sige, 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 1-2 lang. Mukhang ano to, nakatulog eh.
Kaya yung gulong, wala, pinabulkanize pa eh, kaya hindi
Pakialis nyo po dyan, hindi nyo po pwedeng iwan yan dyan. Alisin nyo po dyan, hindi nyo pwedeng iwan dyan. Tay, wala po bang tutulong sa inyo? Dapat po kasi hindi nyo iniiwan dito.
Hindi, nakakaalis na po ng may-ari, inayos na.
Ah, so hindi sa inyo.
Sa amin po, sa apo niya po. Kaya ko po yung
Eh dapat tinabi nyo, hindi na sa gitna ng kalsada. Iniiwan, walang gulong eh.
Sabihin ko, sir, sa
Oo. Ay. Tulo.
Nasa gitna naman kasi kayo, sir.
Wala, dyan inaabot eh. Sir, eh.
Pwede naman itabi yan.
Pwede niya naman isagad sa gilid yan. Hindi yun ang dahilan na dyan inabot. Tulong-tulong kayo.
Pagtulungan nyo, alisin nyo yan.
Makikita naman natin itong tricycle na may chassis number ay tila binura upang hindi mato at matikitan.
Kailan Chassis number? O, di ba? Ang galing, binubura. Kaya. May natira. Pipicturean ko na lang. Ito, meron. Kayang kunin yung chassis. Binura.
May isang motorista naman na walang helmet at nakalimutan daw na mag-helmet nung siya ay lumabas.
O, saan ka pupunta?
Dito lang po sana, sir.
Kahit na, patay mo muna yan. Lumabas ka na doon, di ka muna nag-helmet.
Hindi ko po alam, sir.
Ano, hindi mo alam? Hindi mo alam na kailangan mag-helmet sa kalsada? Kahit na dito lang yan, nagmotor ka pa rin. Tumigil ka muna, huwag kang aandar. Nakatsinelas ka pa.
Sorry po, sir.
Pera po ng lisensya. Huwag mo sana sasabihin sa akin wala kang dala, ha? O, yun, sige. Ba't mo kailangan takpan yung MB file mo?
Hindi po, sir. Nakaano lang po yan.
Saan yan?
Dati na po yan, sir.
Hindi, hindi sa'yo. Helmet.
Ito namang paggawa ng motor ay sinakop na ang bangketa at wala nang madaanan ang mga naglalakad sa sidewalk.
Baka gusto nyong ano? Ano pong gagawin natin? Isa-isa ko na lang titikitan. Oo. Ganun nga talaga eh.
Matindi naman itong forklift na ito dahil isang buwan na pala itong nakatambak sa kalsada at napuno na ang ilalim ng basura.
Ito kasing, ito ng, oh, kaya dito yan sa may hardware eh. Eh, tinampak na dyan eh. Hindi naman maandar eh.
Ano ba yun? Ah, yung makina. Yung parang backhoe nila. Gaano katagal na po na iniwan yan?
Tagal na po yan, sir eh.
Asan po ba yung may-ari? Asan po yung may-ari? Pwede po ba makausap?
Opo, papunta na po, pinapapunta na po.
Nasaan po siya manggagaling?
Andiyan na po sa may, ano, sa may Lalit Hardware.
Sige, hintayin ko po siya kasi pag pinakuha ko po to, i-impound po namin yan. Ano katagal na po?
No, ano na ho, mga siguro mag-isang buwan na nga eh.
O bakit niyo po iniwan dyan sa kalsada? Mabuhay lane po to.
Ah, hindi po. <laughs> Kasi nga ho, itinulak lang namin, hindi na makaya nung nasira kasi yun.
Tulak niyo po ulit papasok. Gusto ko po maalis to ngayon. Ngayon po. Ngayon na po.
Ayan, makikita natin, no? Nasa harapan ng isang hardware, but unfortunately, iniiwan nila yung mga equipments nila na isang buwan na na hindi umaandar. So, tinan nyo naman yung basura sa ilalim. Kawawa naman yung barangay na naglilinis araw-araw.
Ay, mausok.
Thank you po. Ayan. Pasok pa nila. Okay, that's good. Kaya naman palang alisin.
Meron naman tayong kababayan na natow ang motor at nakikipag-usap na tikitan na lang. Pero nadiskubre na nakabangga pala itong motor.
Pwede po ba kami makiusap dun sa may, ano, sir, sa may motor po kasi, sir. Kanina po kasi, sir, nandun po ako, sir, bago po, pagtawag po kasi nila sa akin, sir, kakarga pa lang po nila yung motor, sir, nakikiusap po ako ngayon, sir.
Oo. Wala na, hindi na maibababa yan.
Sir, pwede po ba kayo daw makausap ng kuya, sir?
Sino ba kuya mo?
Yung ano rin po kasi, sir, MPD lang rin po, sir.
Wala po akong magagawa. Kahit naman kausapin niya ako, naisampa na yan.
Sir?
Kahit kausapin pa niya ako, naisampa na yan eh.
Eh, sir, nandun po kasi ako kanina, sir, nung bago po.
Nandun ka ba nung tinitikitan ka?
Opo. Opo, sir, yung ano po, sir, nandun, bago po nila yung karga, sir, nandun na po.
Bago ikarga, pero nung tinitikita, wala ka.
Nandun po, bago pa lang po sulatan, sir, nandun na po ako.
Imposible. Eh di, dapat attended yun kung nandun ka.
Opo nga, sir, kaya nga po nagulat po ako sa kanila, sir.
O, may sinasabi, tinikita nyo daw, tinow nyo, nandun daw siya. Bigyan nyo nga ng katibayan to. Saan yan?
Ano yata yun siya eh.
Doon po kanina, sir.
Motor yun sa'yo.
Opo, yung motor po.
Ayaw kay Kristano nga yun.
Alin po yan, sir? Yung maliit, yung asol?
Yung maliit na asul?
Opo, yung
Oo, yung ano daw, maliit na asul. Sinasabi niya, nandun daw siya. Bakit nyo daw tinikitan at tinow?
Natikita nila Esguerra kanina, ha? Andyan siya, sabi ko, alisin niyo na habang walang wrecker. Sabi niya, papunta na rin yung driver niya, yung anak niya.
driver po. Sir, ako po yun eh, sir, yung may-ari.
Ay, hindi. Iba pa ata to.
Ako po mismo po yung may-ari.
Sa Moriones ka ba? Ay, hindi. Sa Moriones to. Sa Moriones.
May Moriones.
Yung ano mo, yung plaka na wala.
Sir, na ano po kasi yun, sir, na ano po kasi ako gabi.
O, Kuescano, asan?
Nabangga po kasi yun, sir, yung ano.
Dapat inayos mo yun.
Kaya nga po, sir, eh.
Ah, ayun naman pala. Ayan na.
Mas lalong mapapasubo ka dyan. Wala kang plaka. Magkano?
Okay na. Alam na kung bakit ino.
Ito naman nagmamaneho ng motor ay walang lisensya, walang plaka, walang side mirror at nakatsinelas habang bumibiyahe.
Okay na yan? Ano ba problema niyan?
Walang plaka.
Walang lisensya.
Walang lisensya. Wala lahat.
O di, sampan nyo na.
O, isampa nyo na! Isampa nyo na daw!
Walang plaka, walang lisensya. Teka lang ha, pakipicturean nyo, padala natin sa LTO.
Walang side mirror, wala lahat.
May MB file ba yan? Wala rin lahat. Meron yan. May MB file yan dito.
Sabi, kasalanan ka pa sa akin, ha.
Ayan. So, you will see this, no? Walang plate number, walang helmet, tatlo ang sakay, nakatsinelas. So, unang-una, kawawa yung bata naman kung magkaroon ng disgrasya. Eh, in the first place, dapat hindi po nagmamaneho ang walang lisensya.
May isang truck naman na nasiraan at dito sa kalsada inaayos. Hindi naman ito maito dahil kabababa lang ng transmission.
Stalled. Kung gusto na, ipahatak na lang. Kailan pa yan? Kailan pa yan? Galiga. Kailan pa? Kahapon. Eh, tanongin mo kung gusto nila, pahatak na lang sa tow truck, kung saan nila dadalhin. So, it's 12 noon. Andito po tayo sa Carlos Palanca, sa Quiapo, which is a Mabuhay Lane. So, meron din po tayo natanggap na complaint dito sa area na to na kung saan meron na pong ginagawa. Then at the same time, pinaparadahan pa po, which is yun nga po, makikita natin, mga nakaparadang truck, private vehicles, mga tricycle, etc. No? So, since it's a Mabuhay Lane, dapat bawal po mga naka-obstruct dito. At bawal po mga naka-illegal park.
Sir, eh.
Ha?
Mamaya, sir, pag ano, sir, hapon, hindi darating, baka ano, kasi, pero, kapalit na yung,
Bakit kasi kayo dyan nag-aayos?
diyan po umabot, sir, eh. Kasi diyan ang community ng ano, sir.
Saan ang office nyo? Saan? Oh, eh dyan naman pala opisina nyo. Eh, ba't di nyo pinasok?
Ano office lang yan eh. Ang ano namin sa Cavite.
O, tikita mo na lang.
Illegal parking lang ito.
Oo. Obstruction. Pareho lang naman. Tapos lagay mo lang, stalled, transmission, ano, nakababa, kaya hindi mahatak.
Pakinggan naman natin ang naging accomplishment ni Sir Gabriel Go at ng MMDA ngayong araw na ito dahil sobrang dami ng lugar ang kanilang naisaayos.
So, total areas we operated this morning, no, from 7 a.m. until ngayon, 12 noon. So, nakapag-operate na po tayo sa lungsod ng San Juan. Nakapag-operate na po tayo sa Blumentritt Extension, Tondo. We also operated in Moriones, in Dagupan. Then ngayon po, ito pinaka-last stop po natin, which is Carlos Palanca here in Quiapo. So, tuloy-tuloy po operation natin, multiple areas para at least mas malaki po yung coverage natin. So, yun lang po.
Nakita natin ang napakagaling na pagsasaayos ni Sir Gabriel Go at ng MMDA ng mga obstruction sa kalsada. Ang nangyayari po kasi dito sa Pilipinas ay may mga sasakyan na kapag naluluma na ay ipinaparada ng ating mga kababayan sa kalsada. Hanggang sa makasanayan na lang ito ng mga tao sa paligid at naging parte na lang ng pang-araw-araw na doon nakapark ang sasakyan na yun. Pero dahil sa magaling na trabaho ni Sir Gabriel Go at ng MMDA ay nagawa nilang alisin ang mga sasakyan na nakasagabal sa daloy ng trapiko sa kalsada. Sana ay dumating ang oras na magkaroon ng batas na pati ang mga maliliit na subdivision ay isama na rin sa clearing operation. Yan po ang hirap ngayon sa mga subdivision. Dahil maliit lang ang bahay sa subdivision ay ginagawa nilang kwarto ang garahe. Ngayon ay yung kanilang mga sasakyan ay pinaparada nila sa harap ng kanilang bahay. Ang nangyayari tuloy ay yung kalsada sa harap ng kanilang bahay ay nagsisilbing garahe. Which is mali naman dahil ang kalsada ay right of way para sa lahat at hindi ito paradahan ng inyong sasakyan. Sa atin pong mga kababayang Pilipino ay sana bago kayo bumili ng inyong sasakyan ay magkaroon muna kayo ng paradahan. Ang kalsada po ay daanan para sa lahat at hindi garahe ng inyong mga kotse. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.